Ah, nana ko istorya nyo ba kung kini sa list of nineties pa ning mga sikat nga mga bokalis sa banda. Ah, kining bokalista, boss ma'am sir, nakuha po nako isa sa mga comments isa ka bokalis. Kung sikat kasi mga kanta sa kiniadto, line of ninety o kay idol po nako ni kay mga gwapo ko sa mga kanta. So kabalo mo, boss ma'am sir, kining bandaha na isa sa studio gikantahan, pero karon mga pangidadora na niya, siguro ko nasa mga sesenta to setenta na siya. Pero kinumdum mo ni boss ma'am sir nga mga guys, kinumdum ba mo nga kaning bandaha mga nindot kay sa kanta nga iyang gipasikat sa kaniadto line of nineties? Ayan mga kanta, boss ma'am sir, mao ni nang nap sa mga kanta nga Parting Time, Ikaw Mahal Pa Rin, Wala Pa Ring Iba, sa daghang sa mga kanta na sa daghang sa mga kanta mga nindot kayo. So karon na isa ka studio nga iyang gikanta nga dili ka sikat nga studio gikanta niya, pero di para sa nang sa Araneta Coliseum sa Manila nga sikat man nga studio diha kantahan diha. Siyempre sikat ka na siya nga kuan Coliseum di. Ito isa ka studio gikantahan niya pero dili siya ingon asin sikat. Kaya ang edad niya karon gikanta siya medyo gulang-gulang na siya, may edad na gyud. Karon, boss ma'am sir, pila may istorya, gipost niya sa ka-vlogger, nakita nako ng mga comment. So before na siya daw sa namatay, balo mo, boss ma'am sir, unsa gikanta niya nga nindot mong mga kanta. Katong kanta, boss ma'am sir, akong kantahon ha. Katong kanta niya nga "Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas wala ka na sa aking isip." Mao na iyang gikanta, boss ma'am sir. Before daw siya o mawala, kanta pa na, nag-live pa si ana. O kumbaga ka ng Coliseum nga dili sikat nga iyang gikantahan. So wala mo, boss ma'am sir, kanang siyang bokalista sa Rockstar. Rockstar, Rockstar to yata ang ngalan na aron. Dugay na daw siya ni panaw na. O ni panaw na daw siya. May pakita na ko ron niyo ang video, boss ma'am sir ha. Kaning bokalista ni panaw na daw. So condolence sa pamilya ani. Ako nakita to sa comment. Pakita ko, boss ma'am sir, ah, no. Naukban ko ganiya sa isa ka vlogger nga mga comment dito puro sa mga condolence na lang. So ipakita ko niyo, boss ma'am sir, kini sikat kasi nga bokalist, nindot kasi mga kantas kiniadto. Mo ni ang bokalist sa Rockstar. Nabasi kanta sa una nga Parting Time. Di ba? Nindot ka to. Mo to una po nagpasikat sa iya. Ipakita ko niyo, boss ma'am sir ha.
Watch me.
A few moments later.
<laughs> Nung kinanta ko yan, intro pa lang eh, year two thousand yata yung hit song ng Ika'y Mahal. Hit song ko po. Naghihiyawan po yung mga tao. Talagang intro pa lang, gitara, keyboard, tapos nung kumanta na po ako, lalong, lalo pong naghiyawan yung mga tao.
Sa panahon na yan noon, guys, kini ito nga vocalist na to, napagagaling to umawit o kumanta, nineteen eighties pa, ah, nineteen nineties siya.
Kanina, naramdaman ko na. Kaya lang pinigil nyo. Pwede po ba natin gawing Araneta Coliseum to ngayong gabi?
O hanggang two thousand, napaka marami itong kantang ginawa. Tingnan nyo mamaya guys paano siya kumanta.
Pwede po ba? Birthday eh. Anniversary pa. Di ba? Eh magki-Christmas pa. O, di ba? Malay nyo, bigyan tayo ng aginaldo. O, di ba? Pwede? Pwede? Here we go. Salamat po. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas kay wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon? Na dati ay anong sayang, anong tamis? Sadyang pag-ibig natin ay nakakapanghinayang. Ngunit sa ating mga mata ito'y kalabisan lamang. Patuloy lang masasaktan ang mga puso. O bakit kay sakit pa rin ang paglayo? Here we go! Wala ka man ngayon, nasasaktan man ang mulit-muli sa'yo na aaminin. At kung sakali na at madama na may hindi na dapat natin pang dayain. Salamat po! Wala namang puwang sa inyo ang aking puso. Wala namang ganap ang dating Mali bang maging tapat sa mga pangako? Sa atin ang lahat kaya'y isang laro. Sadyang pag-ibig natin ay nakapapanghinayang. Ngunit sa ating mga mata ito'y kalabisan lamang. Patuloy lang masasaktan ang mga puso. O bakit kay sakit pa rin ang paglayo? Wala ka man ngayon, nasasaktan man ang ulit-ulit sa'yo na aaminin. At kung sakali nga at madama na may hindi na dapat nating pang dayain. Salamat, Araneta! Wala ka man ngayon sa aking piling, nasasaktan man ang puso't damdamin, ulit-ulit sa'yo na aamin.